Ayan nga mga Bosschief, kitang-kita nyo, umuulan nga dito at talaga naman napakalamig na nga po ng simoy ng hangin. Kaya kailangan na natin humigop ng mainit na mainit na sabaw. Iyon, kamusta po mga Bosschief? Dahil lumalamig na nga po dito sa Bahrain, magluluto nga po kami ngayon ng sinigang. Isdang lapis nga po yung gagamitin namin mga Bosschief. Naglagay na nga po ako ng tubig dito sa kaserola ko. Ayan, medyo halos kalahati po yung tubig dito sa laki ng kaserola ko. Yan po. Then, ilagay ko na po yung sibuyas, kamatis, at saka po yung luya. Pakukulaan ko po siya siguro mga 5 minutes, 5 to 7 minutes. Ayan, kumukulo-kulo na nga mga Bosschief. Durug-durugin natin ng konti yung kamatis para lumabas talaga yung katas niya mga Bosschief. Yan. Mausok. Mga 1 minute pa po. Yun. Ilalagay ko na nga po muna yung labanos. Unahin natin palambutin yung labanos. Kasabay na po yung dalawang siling haba. Yun. Pag malambot na po yung labanos, ilalagay na po natin yung ating isdang lapis. Iwan lang po muna natin.
Timpla na po natin ng 2 kutsarang patis. Then, tignan niyo po yung alat mamaya. Pwede niyo pong lagyan siya ng asin. Then, 2 kutsara din po ng ating sinigang mix. Tamarind. Dahan-dahan lang sa paghalo. Yan. Yon. Then, ilagay na po natin yung eggplant, yung okra, at saka yung sitaw. Takpan lang po ulit natin mga boss chief. Yan. Ilagay na po natin yung panghuling gulay, yung ating kangkongs. Kangkonges. Yan. Takpan lang po ulit natin. Yan. Okay na po ito mga boss chief. Ready to serve na nga ito. Ayun, no. Kung ayaw nyo magpahuli, mga isda kayo, oh. Yun mga boss chief! Natapos ko na nga pong lutuin itong hihigupin naming mainit na mainit na sabaw. Isdang sinigang nga po yan mga boss chief. Kung nagustuhan nyo nga po sana yung video ko, huwag niyo po sanang kalimutan mag-like, share, comment, at pakisubscribe na rin po ako mga boss chief. Salamat po ng marami sa inyong panonood. Kumain na rin po kayo at humigop ng mainit nyong sabaw dyan. Mag-ingat po kayo palagi.